Medyo malalaki na nga pala ang aking mga fry na beta. Nagtataka lang ako bakit hindi sila magkakapantay ng laki. Ang kulay naman ng iba ay kulay pula. Meron din neon green na napakatingkad ng kulay. Nilipat na rin pala namin ang pwesto ng aking mga alaga. Napakaliwanag dito kaya kitang-kita ang kanilang kagandahan. Ipamimigay ko na rin pala itong aking mga convict cichlid sa aking mga followers. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw, dito nga pala ako nakatambay sa aking mini fish farm. Kung mapapansin nyo nga, ay nilipat na ng pwesto ang aking mga aquarium. Dito kasi ay napakaliwanag para makita rin kasi ang kagandahan ng ating mga isda. Ngayong araw din pala ay mangunguha tayo ng moina. Ipapakain ko kasi ito sa aking mga fry na beta. So paano guys? Tara! Mabuti na lang ngayon, napakaganda ng panahon. Ang wish ko nga sana hindi na umulan. Pagdating ko nga ay may fish keeper na rin dito nangunguha ng moina. Madami-dami na nga rin pala ang kanyang nakukuha. Naghanap-hanap na rin pala ako kung saan maganda ang pwesto. Ang kaso lang guys, dito sa paborito kong spot ay kukonti na ang moina. Mabuti na nga lang guys, napakabait ng ating kaibigan. Hinati niya nga pala ito para may maipakain tayo sa ating mga alagang beta. At bilang pasasalamat nga, ibibigyan natin siya ng sticker. Kaya naman big big shoutout nga pala sa ating bagong kaibigan. Ilang araw din pala akong nawala dito sa bahay. Ilang araw ko din palang hindi napakain itong aking mga fry na beta. Pagsilip ko nga, ang karamihan sa kanila ay malalaki na. Mabuti na nga lang hindi sila nadedo. Lahat nga pala sila ilalagay ko sa planggana. Kailangan ko na kasing paghiwalayin ang malaki sa maliit. Kapag hindi natin ginawa to, kakainin sila na mas malaki pa sa kanila. Finally nga, nailipat ko na rin sila sa planggana. Grabe guys, napakadami pala nila. Napakaganda rin ang kanilang kulay. Hindi nga lang pantay-pantay ang kanilang sukat. Kaya naman magpapakain na tayo ng moina. Sa dami nga nito, hindi na sila mag-aagaw-agawan. Pati nga yung mas maliliit pa sa kanila ay makakakain na rin. Kaya naman food trip na naman ang aking mga isda. Yung sobra nga ipapakain ko na rin sa aking mga gapi. Gustong gusto talaga nila ang mga live food. Nahiwalay ko na nga rin pala ang maliliit dito sa malalaki. May paglalagyan kasi ako sa kanila na bagong aquarium. Dito kasi kahit papaano nakikita ko sila habang lumalaki. Kitang-kita rin pala dito ang kagandahan ng kanilang kulay. Kailangan ko rin pala maglagay ng dalawang tabong talisay. Nakakatulong kasi to tumingkad ang kanilang kulay. Kailangan ko na rin palang bumili ng pagkain ng aking mga Oscar fish. Kaya naman road trip na naman si Kuya Boy Machonurin. May mga bagong dating nga pala dito ng mga water plant. Meron nga pala dito magandang water plants na pwede sa aking mga Oscar fish. Katagalan nga lang daw kinakain nila to para sa kanilang kalusugan. Dahil ubos na nga daw pala ang kanilang katabang, mga reject na nga lang pala na mole ang ating ipapakain. Napakamura nga pala nito dahil piso lang ang isa. Naiiba naman ang presyo dito sa makukulay na molly. Bibili rin sana ako ng Okiko kaso lang wala pang deliver. Ang meron lang dito para sa koi fish at arwana. Kaya naman guys, pauwi na ang inyong bida. Dumaan na rin pala ako dito sa likod ng farm. Nag-aayos kasi ng lambat etong kaibigan nating si Ryan. Kailangan daw nilang maayos to dahil parating na ang tag-ulan. Dito nga pala nanggagaling ang mga molly na tinitinda ni Kuya Tisoy. Sa loob nga pala ng lambat makikita ang mga molly. Nakakatuwa nga dahil meron dito malalaking red tilapia. Alam nyo ba guys na pwede itong kainin? Bibili sana ako kaso lang hindi ko alam kung magkano ang kilo. Nakakatuwa nga dahil nag-aalaga din sila ng pabo. Dito naman sa part na to napakarami pang mga lambat. Ang wish ko nga balang araw magkaroon din ako nito. Dahil mataas na nga pala ang araw, nagpaalam na tayo sa ating mga kaibigan. Pagka-uwi ko nga pala ng bahay, ilalagay ko na tong mga water plant sa ating mga monster fish. Kahit papano nga nagkaroon ng buhay ang kanilang tank. Papakain ko na rin pala tong mga reject na molly. Halos tatlong araw ko rin pala silang hindi napakain kaya naman gutom na gutom na sila. Hindi na nga pala sila magkabayaw sa sobrang saya. Magpapakain din pala tayo kay Bad Boy. Ngayon na nga lang pala siya ulit kakain ng live foods. Nakahiwalay naman itong aking Oscar na Black Panther. Possible kasi nakainin siya na mas malalaki pa sa kanya. Mamimigay naman ako ng isda sa aking mga followers. Pipili nga pala ako sa mag-share ng ating Ating video. Mga cichlid nga pala to na ating ipamimigay. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah! Guys, may ipapakilala nga pala ako sa inyong bagong laro na kung saan hindi ka pa naglalaro ay pwede ka nang kumita. Syempre, walang iba. Ito nga pala ang Slots P H. Sa paglalaro ko nga ay kumita na agad ako ng fifteen thousand pesos. Para naman makapag-invite ng mga player, pindutin lang tong share. Makikita nga pala natin dito sa bandang itaas ang ating link. Pindutin lang natin tong copy para makapag-share sa ating mga kaibigan. Sa bawat magre-register at magde-deposit ng player mo, pwede ka makakuha ng eighty-eight pesos. Makakakuha ka rin pala ng one hundred fifty pesos na bonus galing kay Slots P H. Pwede ka ulit makakuha ng panibagong bonus kapag na-unlock mo ang panibagong achievement.
Diamond. Jack, spade. Diamond, club, double. Club, triple. Club, double. Heart, four times.
O di ba guys, napakadali lang kumita at maglaro dito sa Slots P H. Ano pang inaantay nyo? Mag-download na kayo at mag-register. Nasa comment section ko nga pala yung link.